Sa mga susunod, sir, just so meron lang tayong guidance, ano po ang tingin ninyo dito sa pagkakaroon ng confidential funds, especially yung mga, well, civilian agencies like Office of the Vice President, Department of Education?
Civilian agencies.
Ano po tingin niyo dito? Is this something na kailangan nitong mga ahensyang ito?
Alam niyo po, yung si kung napa, kung na-monitor niyo yung sinabi ko kanina sa discussion po, sinabi ko po na yung guidelines po ngayon ay galing lang doon sa C O A, uh, C O A, D B M, and other agencies concerned.
Mm.
Pero ang dapat po ay gumawa talaga ng sariling batas ang Kongreso patungkol po dito, uh, setting up the parameters in accordance with the Constitution. Kasi ang nakalagay po sa, sa saligang batas, reasonable conditions as may be determined by law. So ano po ba yung reasonable condi- conditions? So ito po siguro ay dapat maisabatas kung ano po yung uh, hangganan, ano yung de- definition, rather than delegate justice to administrative agencies. So this is a legal question, uh, although hindi naman po pinagbabawal ng saligang batas. Yung wala pong sinasabi ang saligang batas na bawal ito. So dapat po may, may hangganan at dapat po transparent at may accountability.